Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo? At ikaw lamang ang pagkakamahalin niya habang buhay? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, dapat may takip po ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng 3 dahon ng buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay okay lang, wala pong problema. At ilagay o isilid mo lamang ito sa garapon. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At nang masilid mo na ang dahon ng laurel at isang kutsarang asukal, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual. 3 beses lamang, all capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido. At tupiin mo itong papel na sinulatan mo at ilagay o isilid mo lamang ito sa garapon kasama ang asukal at ang dahon ng laurel. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo lamang itong garapon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng maigi ang mahal mo. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Ako lamang ang mamahalin mo habang buhay, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo pa naman dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Hilingin mo lang kung anong gusto mong hilingin para sa iyong dalawa ng mahal mo. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at ilagay ito sa damitan mo. At itago ito pang matagalan at paniguradong habang buhay kayong magmamahalang dalawa ng partner mo. At kung may time po kayo ay pwede mo rin bulungan itong ritual kahit isang beses sa isang araw. Kung wala naman kayong time ay okay lang, basta itago mo lang ito pang matagalan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.